Ang totoong pagkakaiba sa pagitan ng kahirapan at kayamanan ay wala sa balanse ng bangko, ngunit sa paraang iniisip natin at kumikilos araw-araw. Ang mga nakatira sa mga paghihirap sa pananalapi ay hindi mawawala ang lahat para sa kakulangan ng mga mapagkukunan, ngunit dahil nililinang nito ang isang kaisipan ng kakulangan, na parang ang mundo ay laging handa na kunin ang maliit na mayroon ito. Ang mga umunlad ay lumalaki ng mas mabilis dahil nakakakita sila ng mga pagkakataon kung saan ang iba ay nakakakita ng mga hadlang na nag-aayos ng kanilang mga aksyon upang makabuo ng isang bagay na tumatagal. Hindi ito swerte o himala, ngunit ang mga universal na prinsipyo na gumagana para sa sinumang handang mag-apply sa kanila. Tandaan sa paligid mo, bakit ang ilang mga tao ay gumugol ng kanilang buong buhay depende sa susunod na sweldo, habang ang iba, kahit na mula sa simula, ay kumikita ng mataas na antas. Iba ba ang mga paunang kondisyon? Karamihan sa oras, hindi. Ang pagkakaiba ay sa paraan ng pagharap sa mga hamon. Ang sino mang nananatili sa kahirapan ay naghahanap ng mga dahilan, sino ang sumulong ay naghahanap ng mga solusyon. Sinabi ng isa, ito ay para sa lahat. Ang iba ay nagtanong, ano ang magagawa ko ng iba? Itinuro na ng sinaunang karunungan na ang tunay na kayamanan ay hindi nagsisimula sa bulsa, ngunit sa kakayahang matuto at umangkop. Ang kahirapan at kalungkutan, karamihan sa oras, ay mga nakagawiang gawi, ang kaugalian ng paggastos bago magkaroon, nagrereklamo sa halip na kumilos, natatakot na mga pagbabago. Ang mga pamantayang ito, tulad ng hindi nakikita na mga timbang, ay pumipigil sa pag-unlad. Ang aking lolo, pagkatapos ng digmaan, ay nagkaroon lamang ng kanyang mga kamay at isang notebook. Tuwing gabi ay minarkahan niya ng mabuti kung gaano siya nanalo at kung magkano ang ginugol niya. Malinaw ang kanyang kasabihan, kung hindi ko makontrol ang aking pera, kontrolin niya ako. Ang simpleng disiplina na ito, na pinananatili ng maraming taon, ay naging isang maunlad na pagawaan at pagkatapos ay sa pagkilala sa lungsod. Ang mga maliliit na kilos, kapag paulit-ulit sa layunin, makabuo ng mga pambihirang resulta. Kinumpirma ng mga modernong pag-aaral ang ideyang ito, ang tagumpay ay hindi isang bagay ng swerte, ngunit isang sistema ng maliliit na pagpipilian. Ang sinumang nakatira sa kahirapan ay nais ang lahat sa ngayon, ang mga nagtatayo ng kayamanan ay nauunawaan na ang paglago ay unti-unti, hakbang-hakbang. Ang unang bitag na nagpapanatili sa mga tao sa kahirapan ay ang buhay sa overdraft. Kapag ang isang tao ay gumugol kung ano ang wala pa, kung ito ay isang installment cellphone, pinansyal na bakasyon o drive, bot na kasangkapan, ito ay talagang nakakakuha ng mga utang na nakikilala bilang mga kalakal. Ang kasiyahan ay kaagad, ngunit ang presyo ay binabayaran para sa mga limitasyon sa interes at hinaharap. Nakilala ko ang isang kapitbahay na, noong isang libo siyam na daan at siyam na pue, ay bumili ng isang telebisyon sa oras.
Matapos ang tatlong taon na nagbabayad, siya mismo ang tinantya, ang aparatong ito ay nagkakahalaga ng higit sa aking taunang sweldo. Ang tradisyon ng mga Hudyo ay palaging nagbabala, gumugol lamang ng kung ano ang mayroon na. Ang pera ay isang tuol, ngunit kung ginamit ng walang pagpapasya, nagiging isang bitag ito. Ang pangalawang pagkakamali ay upang makatipid ng pera sa kung ano ang talagang mahalaga. Ang mga nabubuhay ng mahigpit ay gumugol ng hindi iniisip ang tungkol sa mababaw, mamahaling pagkain, hindi kinakailangang mga bagay, mga abala, ngunit nag-aalangan pagdating sa pamumuhunan sa kaalaman. Ang kursong ito ay mahal, sabi nila, dahil mahal nila ang mga kahihinatnan ng kamangmangan. Ang aking ama na ginamit upang ulitin, ang pinakamahusay na aplikasyon ay nasa ulo mismo. Ang kaalaman ay hindi masira, hindi ito nawala at walang makakakuha nito sa iyo. Nakita ko ang isang binata mula sa aming pamayanan upang iwanan ang mga gabi upang bumili ng isang kurso sa bokasyonal. Pagkalipas ng mga taon, siya ay naging isang sanggunian sa kanyang lugar at sinusuportahan ang kanyang pamilya na may kapayapaan ng isip. Ang pangatlong balakid ay ang mindset ng biktima. Ang mga may problema ay laging sinisisi ang gobyerno, ang boss, krisis o kapalaran. Tulad na nakikita mo ang iyong sarili sa pag-hostage sa mga pangyayari, na ihatid mo ang iyong desisyon na may kapangyarihan sa iba. Itinuro ng aming mga ninuno, kung hindi ako, sino? Ang mga ipinapalagay na responsibilidad ay tumigil na maging isang pag-play ng random. Nakilala ko ang mga tao na, na nagsisimula sa wala kahit saan, ay nagtaas ng mga maunlad na negosyo dahil, sa halip na magreklamo, tinanong nila, ano ang magagawa ko ngayon upang mabago ang aking sitwasyon? Ang ika, apat na nililimitahan na ugali ay ang takot na magsimula. Maraming kumapit sa mga trabaho na kumonsumo sa kanila, ang mga nakagawiang hindi nasisiyahan sa kanila, upang maiwasan ang kakulangan sa ginhawa ng isang bagong simula. Natatakot sila sa zero, nang hindi napagtanto na maaari itong maging isang pintuan, hindi isang pader. Ang isang kakilala sa akin ay nawala ang lahat ng tatlong beses. Sa bawat isa, umupo siya na may isang blanko na sheet at sinubaybayan ang isang bagong plano. Ngayon, siya ay isang iginagalang na negosyante. Dati niyang sinabi, sa tuwing umabot ako sa zero, ito ay isang pagkakataon upang mas mahusay na muling itayo. Ang mga pamantayang ito, nakatira sa utang, pagpapabaya sa pag-aaral, kumilos bilang isang biktima at takot sa mga rinises, ay bilang mga angkla na pumipigil sa pag-unlad. Hindi nila pinapayagan na dumami ang pera sapagkat ang tulong sa likuran nila ay basura, hindi konstruksyon. Ngayon, tingnan natin ang kabilang panig, bakit mas madali ang ilan sa iyong kayamanan? Hindi ito isang bagay ng paunang halaga, ngunit kung paano nila iniisip at kumilos. Ang mga umunlad ay unang namuhunan sa kaalaman. Alam mo na ang pera ay maaaring mawala, ngunit ang natutunan mo ay magpakailanman.
Ang isang binata na nakilala ang nakalaan na bahagi ng kanyang sweldo, hindi para sa damit o paglilibang, ngunit sa mga libro at mentor. Pagkalipas ng mga taon, pinangungunahan niya ang kanyang propesyon at mas mataas kaysa sa paunang kita. Ang kasalukuyang pananaliksik ay nagpapatunay, ang isang solong pag-usap sa isang taong nakaranas ay maaaring makatipid ng mga taon ng mga pagkakamali. Pangalawa, ang mga taong mayaman ay nakakaalam kung paano maghintay. Naunawaan na ang agarang kasiyahan ay nagnanakaw sa hinaharap. Mas gusto na ipagpaliban ang mga bonus upang mangalap ng mas malaking mga resulta sa ibang pagkakataon. Sinabi ng isang magiliw na negosyante, maaari akong bumili ng kotse, ngunit mas gusto kong mamuhunan sa negosyo. Pagkalipas ng tatlong taon, mayroong sampung sasakyan sa armada ng kumpanya. Sa karunungan ng mga Hudyo, ang pasensya ay palaging itinuturing na isang anyo ng kayamanan. Pangatlo, ang mga nagtatayo ng kapalaran ay nakikita ang kanilang mga sarili bilang mga may-ari ng kanilang kapalaran. Hindi masisisi ang mga pangyayari, ngunit nagtanong, ano ang nakasalalay sa akin? Kahit na sa mga krisis, humingi ng mga pagkakataon. Sinabi ng aking lolo, hindi mo pipiliin ang direksyon ng hangin, ngunit maaari mong ayusin ang mga kandila. Na kumukontrol sa kanilang mga aksyon ay nagiging mas malakas kaysa sa kahirapan. Panghuli, ang mga umunlad ay hindi natatakot na magsimula mula sa simula. Nakakakita ka ng isang pagkakataon upang maisip muli at muling itayo ng mahigit na karunungan. Ang isang kaibigan ay nawala ang lahat, may utang na loob, ngunit sinabi, panahon na upang malaman ang bago. Ngayon, ang iyong bagong negosyo ay dalawang beses na kumikita kaysa sa nauna. Sa aming tradisyon, ang Shabbat, araw ng pahinga, nagtuturo na kung minsan ay huminto ay kinakailangan upang lumipat ng mas malinaw. Sa wakas, ang mga lumalaki sa pananalapi ay pinahahalagahan ang kanilang focus. Hindi nito ikinakalat ito sa mga pagkagambala, ngunit itinuturo nito sa kung ano ang talagang mahalaga. Tinatawag ito ng mga pag-aaral na malalim na trabaho. Nakita ko ang isang tao na nagtabi ng mga walang laman na tipanan upang italaga ang kanyang sarili sa isang solong proyekto. Ang kanyang ani ay tumaas ng higit sa naisip niya. Sa makatuwid, ang pagkakaiba ay wala sa swerte, ngunit sa mindset. Ang mga nananatili sa kahirapan ay kumikilos sa pamamagitan ng takot, mga dahilan at ang hangarin ng instant na kasiyahan. Ang mga umunlad ay nagtatayo ng kanilang buhay na may disiplina, pangmatagalang pangitain at ang kakayahang ibahin ang anyo ng mga hadlang sa mga hakbang.
Pag-isipan ito, habang ang isa ay bumili ng isang split cellphone, ang iba ay bumili ng isang libro, habang ang isa ay naghihintay para sa pagbabago ng mga pangyayari, ang iba ay lumilikha ng mga pagbabago. Habang ang isa ay kumapit sa nakaraan, ang isa ay handa ng magsimula. Sino ang pinahahalagahan ang maliit, isang barya, isang minuto, isang pagkakataon, natatanggap ang malaki bilang kapalit? Ang prinsipyong ito ay hindi kailanman nabigo. Bigyang pansin ang prinsipyong ito dahil magdadala ito ng mga bunga ng iyong trabaho. Ngunit kung pinapaliit mo ang maliit, ang dakilang ay pumasa sa iyo ng hindi napansin. Ang pinakadakilang nag-iisip ngayon ay nagpapatunay sa katotohanan na ito. Nagbabala si Daniel Kahneman tungkol sa mga bitag ng mga mapanghimasok na desisyon kapag pinili natin ang kadalian ngayon na wala tayo bukas. Naalala ni Carol Dweck na ang paglago ay nagmula sa pagsisikap, hindi ang likas na talento. Itinuturo ni Nassim Taleb na ang mga suntok ng buhay ay nagpapalakas sa atin hangga't handa tayong matuto mula sa kanila. Ang mga ideyang ito ay tunog ng moderno, ngunit ang kakanyahan ay pareho sa alam na ng aming mga lola. Nakita ko ang isang simpleng tao na, araw-araw, ay nagtago ng isang maliit na halaga. Tumawa ang iyong mga kaibigan, may sinabi ka ba sa mga cents? Makalipas ang mga taon, bumili siya ng bahay. Ang parehong mga kaibigan, ngayon ay nagulat, tinanong, paano mo ito nagawa? Ngumiti lang siya at sumagot, pinarangalan ko ang maliit at binigyan ako ng maliit. Sa kabilang banda, nakilala ko ang mga kabataan na gumugol ng lahat sa mga partido at pag-install, na mayaman sa edad na dalawampu, ngunit na, sa tatlumpu, ay wala. Ang kanyang kahirapan ay hindi nagsimula sa kanyang bulsa, nagsimula siya sa kanyang isipan. Ang katotohanan ay malinaw, ang kayamanan at kahirapan ay hindi bagay ng swerte. Mayroong dalawang kabaligtaran na paraan ng pag-iisip. Ang isa ay humahantong sa taglagas, ang iba pa, sa pagtaas. At araw-araw pipiliin mo kung aling kwento ang isusulat. Ngayon, pumunta tayo sa pagsasanay. Ano ang gagawin ngayon upang ihinto ang pag-iisip tulad ng kung sino ang nawawala at nag-iisip tulad ng kung sino ang nagtatayo? Una, itigil ang pamumuhay sa utang. Kung mayroon kang ugali ng paggastos bago ka magkaroon, itigil ito. Bumili lamang kung ano ang maaari mong bayaran sa cash. Mahirap ito sa una, ngunit ito ay kung saan ipinanganak ang totoong kalayaan. Pangalawa, mamuhunan sa kaalaman kahit na maliit ito. Isang libro, isang kurso, isang pag-uusap sa kung sino ang nakakaalam ng higit sa iyo. Ang mga pamumuhunan na ito ay magbubunga ng higit sa anumang bagay na binili ng A C Passing Man. Pangatlo, tumigil sa pagiging biktima. Tuwing gusto mong magreklamo, magtanong, ano ang magagawa ko ngayon? Magugulat ka sa kung magkano ang magbabago kapag tumigil ka sa paghahatid ng iyong kapangyarihan sa iba. Pang-apat, harapin ang zero bilang isang pagkakataon.
Kung nawalan ka ng trabaho, pera o isang relasyon, huwag kumapit sa iyong namatay. Kumuha ng isang sheet at isulat ito, ano ang maaari kong simulan ngayon? Ang zero ay hindi isang pagtatapos, ito ay isang blangko na papel. Ikalima, protektahan ang iyong pansin. Tanggalin ang isang mapagkukunan ng ingay. Patayin ang hindi kinakailangang balita, iwanan ang isang walang laman na ugali, itigil ang pagkawala ng gabi sa mga pagkagambala. Ang iyong enerhiya ay dapat gumana para sa iyo, hindi para sa mga layunin ng iba. Tandaan, sino ang nag-iisip kung gaano kahina ang pagkawala dahil ang iyong sariling mindset ay sumisira sa mayroon ka. Na nag-iisip na mayaman na dumarami dahil ang kanilang mindset ay lumilikha ng kung ano ang hindi pa umiiral. Ang pagkakaiba ay wala sa pera, ngunit ang paraan ng iniisip mo araw-araw. Hindi ka mahina, nakalimutan mo lang ang lakas ng disiplina at layunin. Bawiin mo ito. Nagsisimula ang pagbabago kapag nagpasya kang ihinto ang pag-aaksaya at simulan ang paghahasik.